Hello po sa inyo lahat. Good morning at magandang umaga sa lahat ng mga ka-DDS at sa lahat ng mga nanonood sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Happy Valentine's po. Ilang araw na lang, 3 days to go. It's Valentine's Day. Happy Valentine's sa lahat ng magsi-celebrate ng Valentine's Day. Sa lahat ng mga couples, lovers, husband and wife. Doon sa lahat ng mga hindi pa naghahanap pa rin hanggang ngayon. At doon sa mga bigo sa pag-ibig, still, hindi pa huli ang lahat. We can still celebrate Valentine's Day. So, Valentine's Day is for all, not only for couples, but for single as well, because you can still give like flowers, chocolates to your loved ones, like your dad or your mom, brother, sister, or best friend or friend, like that. So, happy Valentine's sa lahat. Anyway, nabalitan nyo na po ba yung lindol na nangyari dyan sa Surigao City? So, it's a magnitude of 6.7 yung lindol na nangyari kagabi. So, bumulaga sa mga taga Surigao na bumulaga kinabukasan, yun nga, ang daming na mga nasirang mga infrastructure diyan sa Surigao City. Maraming building na nasira, nag-collapse, mayroon yatang school building, mayroong hospital, tapos ayun, marami pang mga infrastructure ang nasira, mga kalsada na nagkabitak-bitak. So, ang lakas ng lindol nun, kung 6.7 magnitude, 6.7, malakas po yun kung nangyari. Kita niyo po, nakita niyo yung mga picture na kumalat ngayon sa Facebook, na yung kalsada bitak-bitak, tapos parang nawasak. Tapos may mga building na halos parang nag-crack sa gitna, halos nahati. So, maraming mga, actually, ang confirm yata na namatay is 4 na mga namatay during that lindol. Tapos maraming mga nasugatan at maraming mga No? So doon sa mga ano, mag-iingat po tayo parati at lagi tayong maging alerto sa mga nangyayari. Kagaya ngayon, yung mga kalamidad na ito is hindi po natin pwedeng pigilan at hindi natin makokontrol. It's not in our hands kasi yan by nature. So, ang magagawa lang natin ay magdasal na lagi tayong gabayan ng Diyos at ingatan sa araw-araw nating mga buhay upang maging ligtas sa anumang mga kalamidad na darating sa ating kapaligiran o sa mundo. It's only God who can save our life, no? Kahit saan man tayo pumunta at kahit saan man tayo naroroon. Kung itinakda ng Diyos na mamatay ka sa oras na yan, yan po ay wala na tayong magagawa. Dahil ang buhay, hawak ng Diyos, hindi wala po sa ating kamay. Anytime, pwede mangyari sa atin to, pwedeng kunin. So, dapat lagi tayong handa at lagi tayong maging magdasal at maging malapit sa Diyos para makaiwas sa lahat ng mga sakuna, sa lahat ng mga trahedya. So the best weapon is to be inside of God, to be close with Him, na maging humingi tayo parati ng kanyang guidance, pagmamahal at pang-unawa. So kagaya niya mga nangyaring trahedya sa Surigao City, maraming naging biktima, maraming mga nasirang mga infrastructure, at maraming mga nabiktima na mga nasugatan at ang iba nga ay namatay pa. Parang apat yung confirm na namatay. So, <clears throat> nakikiramay tayo doon sa mga naging biktima ng lindol. At ang gobyerno ng Duterte ngayon ay parang gumagawa na rin ng paraan para evacuate at para siguro gumawa sila ng bank na maitutulong dyan sa Surigao City. So, makasang-ayon na sa mga ganyang trahedya na ang gobyerno ay tumutulong sa mga naging biktima, maging anumang kalamidad, bagyo, lindol, o may mga pagbaha. Yan po ay ang ating presidente na si Tatay Digong mismo, siya mismo minsan pumupunta doon sa mga lugar na kung saan nagiging biktima ng mga kalamidad at namimigay siya ng tulong doon sa mga munisipyo, sa mga opisyal sa ating gobyerno para tulungan ang mga taong nabiktima ng mga kalamidad at para ma-recover din kaagad yung mga nasirang mga infrastructure. So yung gobyerno ay parating handang tumulong doon sa Sa mga naging biktima. Ngayon po makakaasa na tayo na ang ating presidente mismo ay hindi corrupt at ang lahat ng tulong at ang pera ng bayan ay napupunta po sa taong bayan. Gaya na lang ng tulong na nangyari dyan sa mga dating naging biktima rin ng mga ng bagyo dyan sa Northern Luzon at sa ibang part ng Pilipinas. Siya po ay umiikot mismo at pumupunta doon sa mga lugar na kung saan nabiktima ng mga kalamidad at namimigay po yun ng tulong at tumutulong para maibalik agad yung mga infrastructure na nasira sa lugar na kung saan mayroong mga kalamidad na nangyari. Tingnan niyo po yung ibang mga footage na nakuha doon sa pangyayaring naganap bago mangyari ang lindol. Makita niyo na yung kagaya sa parang street light doon sa Surigao is makikita mo talaga na parang gumagalaw. So, nakuha niyo ng video ng isang kabayan doon na yun nga, nakita na yung ilaw po doon sa street is parang gumagalaw, nagwi-wave, na parang nagsishake na gano'n. So, it's a sign na merong lindol na nagaganap. Yun. Tapos makita niyo yung ibang mga pictures dyan sa ano na yung mga kalsada, yung mga talagang parang bitak-bitak na parang lumubog, yung iba nawasak. Tapos makikita niyo yung mga building, mga nag-crack. So, yun po. Lagi po tayo mag-iingat sa lahat ng oras, nasaan man tayo naroon. Kagaya niyan, yung mga sakunang ganyan, lindol, mga bagyo, pagbaha, yan po ay yung mga nature na hindi natin pwedeng kontrolin at pigilan dahil yan po ay kalikasan. So, ang tanging magagawa lang po natin ay maging ingat tayo parati at magdasal na maging ligtas saan man tayo naroon. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kita pa lang ulit sa mga susunod na video. Lagi po tayo mag-iingat at mag-ingat sa lahat ng oras. God bless you. Thank you for watching. And please don't forget to subscribe to my channel for more videos in the future. Thank you and bye-bye. Yung nasa likod ko, yan may takip, yan po yung nandyan yung kalapate na nangingitlog. Mayroong dalawang itlog na inaabangan ko rin na hanggang sa pisain na makita natin yung baby na kalapate. So, yun po. Kaya tinakpan ko para hindi siya ma-istorbo.
Malalanta ang mga bulaklak, Dadami ang tinik ng mga rosas. Babaha at ulan ng malakas. Walang makakapag-date sa labas. Ang mga teddy bear ay susunugin. Lahat ng singsing kakalawangin. Ang mga tsokolate aamagin. At ang kumain sasakit ang ngipin. Mga lobo di lalagyan ng hangin. At ang kuryente ay papatayin. Buong Diffun Quirino ay didilim. Mangyayari lahat ng yan sa Feb 14. Walang magsasaya sa Feb 14. Wala nang Valentine sa Feb 14. Diretso na agad sa Feb 15. O Pebrero sa kalendaryo ay alisin.